So good morning guys. Ayan mga kaibon. So today's video, ayan, matatapos lang natin magpa low fly. Magpapaligo naman tayo ngayon ng mga ibon natin. Ayan. Yung mga ibon natin guys. Ayan, magpapaligo tayo. Ayan yung mga ibon natin. Ayan. So katatapos lang nilang mag low fly. Kaya ang gagawin naman natin ngayon ay papaligo naman tayo ngayon ng mga ibon natin. Plain water lang gagamitin natin. Ayan o. Yung mga ibon natin. Ayan. Tatapos lang kasi magpa-low fly eh. So ito nga pala guys, si Itim. Ayan. Yan yung niloload natin sa ano. Bali mamaya may training uli yan. Ayan o. Yun yung kapares niya, pinarisa natin eh. Sayang di tayo kasali sa ano, sa tag team. Yung kasing isang niloload natin, na-disgrasya na sa ano, Baras Rizal. So ayan. Yung pinares natin kay Itim, yan yung ano, kapatid ni Flyover natin, yung second overall champion natin ng summer. Kapatid niya yan sa ina. Bala dito yung ina niyan eh. Andito yung nanay nila. Ayan, yan. Yan yung kapatid ni ano, ay yung nanay ni Flyover, yung second overall champion natin. Siya din yung nanay ng brown natin, kapares ni Itim. Yan. Ayan yung black grizzle na yan, kapatid ni ano yan, kapatid ni Itim. So biniyak natin, si Itim lang yung nilipad natin. Sana umabot ng derby. Ayan yung ibang ibon natin. Ayan. Ito direct ng kapatid ni Flyover yan. Yung dalawa na yan. Bata pa yan pero naka all bird ng ano, ng singsing, commercial ring. Ito, direct ng anak ni Flyover tsaka nung utol niya. Ano, kamukhang kamukha ni Flyover mga kalapatids. Ito, binago na pala natin yung ating pinaka ano, ating trapdoor. So ito yung double door natin. Tinakpan ko na kasi babaguhin niya natin yan. Ito, bala ko dito tatanggalin na natin to. Ito. Yung bubong dediretso na natin dun. Tapos dun yung trapping. Ayun, trapdoor na ginawa natin kahapon mga kalapatids. Ayan.
So ito yung pinakalak nito. Pagka gusto na natin silang sumali na tayo sa pooling o kaya sa derby. Ayan yan, palak. Hindi na siya makakalabas. Ayan o. Diba? Ganyan yung gagawin lang natin. Hindi na solo-solo mga kalapatids. Pag solo-solo kasi, marami akong uubusin na ano, na lock. Kaya ginawa ko ito na lang, mas mabilis pa. Ayan. Mas mabilis kasi sa trapping natin pagka ganyan super trap. Problema kasi pagka Taiwan style yung ginagamit natin, ang bagal sa trapping. Ang bagal niyang mahuli. Kaya binago natin. Babaguhin natin yung mga kalapatids. Ayan. Ang bumabara ko ng ibon natin, si Black Grizzle, oh, binabara ko niya yung nanay nila flyover tsaka ni Pula. Binaklas kasi natin yan kasi inimbreed natin si flyover do sa kuwan niya, sa tatay niya. Oo, gagawin natin pang stock. Ayan. Oop, hindi natin mahuli. Hindi, hindi. Lagay natin diyan, diyan, yan, yan. Lagyan natin ng patuka. Ayan. Pipili siya ng kapares niya dyan mamaya. Ayan, baka dyan na lang natin i-breed yung nanay niya. Ayan o. Kumain. So ayan, paliguan muna natin yung mga ibon natin.
So yun mga kalapatids, tapos nang maligo yung mga ibon natin. Ayan o. Nagbibilad na sila. So fresh na fresh na yung mga ibon natin. Ayan, tara, puntahan natin. So yung mga ibon natin, tapos na silang maligo kaya nagbibilad na oh. Nagbibilad na sila. So ayan, mga preskong presko na yung pakiramdam ng mga yan. Ayan yung ibon natin oh. Preskong presko na. Pati si Itim, ayan, nakapagligo rin. So mamaya igagayak na natin yan para sa loading niya mamaya kasi. So ayun mga kalapatids. At abangan na lang natin na yung pagkarga natin mamaya kay Itim. So ayan. Ayan yung ibon natin. Update lang ng konti mga kalapatids. And God bless all mga kalapatids. Ayan. Good luck.